Matuwid. Si Kristo ba matuwid? Hindi.
Matuwid.
Matuwid. Eh sa kanya ba ginawa ngayon yung kautusan?
Hindi.
O, yan yung sinasabi ni Apostol Pablo, kung saan walang kautusan, wala rin pagsalangsang kasi si Kristo matuwid eh. Di hindi ginawa para sa kanya yung kautusan. O di kailangan kay Kristo tayo. Para wala tayong pagsalangsang. Bakit? Kung na kay Kristo tayo, siya na yung ikinabubuhay natin. Kasi si Kristo hindi nakakilala ng kasalanan niya eh. At pagka na kay Kristo ka na, may alam ka pa sa kasalanan? Unang Korinto dos, versikulo dos, basa. Sapagkat aking pinasyahan,
Pagkat aking pinasyahang walang maalaman anuman sa gitna ninyo, maliban na si Jesu Cristo at siya na napako sa krus.
ayun, si Kristo na lang alam mo. May alam ka ba sa huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, hindi mo na alam yun. Wala ka na nga pagsalangsang eh. Wala ka na nga doon sa ilalim ng kautusan. Na kay Kristo ka na. Nandun ka na sa walang kasalanan. Bakit? Bakit kailangan mong sundin pa yung kautusan? Eh sabi naman ng iba, eh di pwede na pumatay, pwede na magnakaw kung walang sampung utos. Eh sinabi nga ni Apostol Pablo, kung saan walang kautusan, walang pagsalangsang. O di ba?
Babaguhin pa nila.
Hmm. Na kay Kristo ka na nga eh. Bakit pwede ka pang pumatay? Pagka na kay Kristo ka ba, iniisip niyo yun? Si Kristo na, wala ka nang ibang maalaman kundi si Kristo, siya na napako sa krus. Wala. Pagka si Kristo na nasa isip mo, eh kahit anong mga tukso dyan, no? Panginoon, siyempre tatawagin mo, Panginoon.
Yan yung sinasabi musmos sa kasama.
Yes. Yan yung sinasabing, ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. O, nalalagay ka ngayon sa mahigpit na pagsubok. Sino tatawagin mo? Yung sampung utos? Tatawagin mo yun? Sampung utos! Ililigtas ka ba no? Sige na. Sumusunod ako sa sampung utos. Hmm.
Pag kilala mo
Ba't naman si Kristo tatawagin mo, Panginoon? Oh. Eh, nalalagay ka sa matinding pagsubok eh. Pagtawag mo ngayon sa Panginoon, ito na, para yung mga masamang iniisip mo ngayon, parang napupunasan ngayon yun. No? Ngayon sinasabing, meron na tayong tagapamagitan. Hmm. Si Kristo na ang tagapamagitan natin. Pag siya na ngayon tinatawag natin, yung mga kaisipan ng masasama ngayon na nasa atin, no? Is napupunas ngayon yun dahil kasi naala, si Kristo ang nasa iyo. Bakit? four six ng Galatia.
At sapagkat kayo'y mga anak ay sinugo ng Diyos ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na sumisigaw, Aba, Ama.
Ayun. Yung Espiritu ni Kristo nasa ating mga puso eh. Kaya pag tinawag mo siya natural, Espiritu, Spirit yan. Hmm, di ba? Magagawa mo pa ba yung mga gawa ng laman? Hindi na. Kaya hindi mo na pwede sabihin pagka wala ng kautusan, is pwede na magnakaw, wala kang sasalansangin kung saan walang kautusan eh. Bakit? Ando ka na sa ka, walang kasalanan, no? Sa walang kautusan, no? Sa hindi ginawa ang kautusan, na kay Kristo ka na. Ano sinabi ni Apostol Juan? Ang gumagawa ng matuwid, ang gumagawa ng katuwiran ay gaya niya, ay matuwid, gaya niya na matuwid. So, kaya nga, doon na yung pumapasok, yung kay Kristo, yung katampatang pagsamba, no? Yung pagharap mo ng buhay. Paano ka haharap na buhay? Yung si Kristo ang nasa iyo, kasi yun ang kinabubuhay mo. Yung, yung banal na presensya ni Kristo ngayon, siya yung nasa iyo. At anuman, sabi nga, ang inyong ginagawa, maski hindi hindi sa simbahan ngayon, gawin ninyo lahat sa pangalan ni Nino, ng Panginoon, ni Kristo. Ano ba ang inyong ginagawa? Hindi sinabi gawin ninyo sa pangalan ng the Ten Commandments. Hmm. Gawin natin sa pangalan ni Kristo, ano man ang ginagawa natin, kay umiinom ka, kay kumakain ka, kay natutulog ka. Ha? Kahit ano yung gagawin mo sa pangalan ni Kristo mo, gagawin yan. Dahil kasi siya yung pinadakila ng Ama. Diba? Sabi sa Gawa five thirty-two, siya ay pinadakila ng Ama upang magbigay ng pagsisisi sa Israel at ng kapatawaran ng mga kasalanan. Sabihin mo, paano tayo ngayon? Hindi tayo kasama sa Israel. Hmm. fourteen, uno ng Isaiah.
Maging Israel kapag mga
Oh, yun. Yung fourteen, uno nga. Basa, Sister Linlin. Parang naiinip na si Sister.
Sapag, sapagkat ang Panginoon ay maaawa sa Jacob at kanyang pipiliin pa ang Israel at ilalagay sila sa kanilang sariling lupain.
Oh.
At ang taga, taga-ibang lupa ay lalakip sa kanila at sila ay magsasanib sa sambahayan ni Jacob.
Ayun! Ang taga-ibang lupa, ibig sabihin pala, pag naawa ang Diyos doon sa Israel, dadalhin sila sa kanilang sarili lupain kasi yung pangako ng Ama. Kaya nga lang the promise yan, yung Israel, hindi yung Mindanao. Kaya maniwala ron. Yung pangako kasi, nandiyan yung pangako ng Diyos kay Abraham. Hmm.
Sa pananampalataya mo, Israel.
Ang mangyayari ngayon, natural, siyempre, magbibigay ng kapatawaran sa Israel, sumanib ka sa Israel. Di ba? At ang taga-ibang lupa ay masasanib sa Israel. At sila ay magiging isang ano?
At sila ay lalakip sa kanila.
Oh, malalakip sa kanila. Pag nalakip ka sa kanila, pag ginawa ngayon ng mabuti ang Israel, o di, sama ka.
Pero hindi Hudyo ah.
Oh, hindi Hudyo.
Lalakip lang.
Hindi Hudyo, Hudyo, Israel, kaya nga tinatawag sa Galatia sais sixteen eh.
Yung iba lumaki, kailangan maging Hudyo eh.
Basa, Galatia sais sixteen.
Si Kristo Hudyo eh.
Yun, Hudyo siya. Pero sa, sa tunay na ano, Israel siya. Kasi yung Hudyo, yun yung sa laman eh. Kasi na, na, si Kristo na parito nasa laman. Kaya sa Hudyo, sa, sa laman, Hudyo siya. Sa pagkatao, binhi siya. At siya yung sinasabing binhi ni Abraham. Israel ng Diyos. Galatia sais sixteen.
At ang lahat na magsisilakad ayon sa alituntuning ito, kapayapaan at kaawaan nawa ang sumakanila at sa Israel ng Diyos.
Ayun. Pagkasusunod pala tayo sa alituntunin na yun, no, yung sasanib tayo sa Israel, magiging ano ka? Israel ka ng Diyos. Bakit? tres twenty-nine ng Galatia.
At kung kayo'y kay Kristo, kayo'y binhi ni Abraham at mga tagapagmana ayon sa pangako.
Ayun, mga tagapagmana, oh. At kung kayo'y kay Kristo, o di ba? Kayo'y binhi ni Abraham. Ano ba si Abraham? Yan yung Israel ng Diyos. Si Abraham, kaya nga sinasabi, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob. Walang Hudyo ron. Kasi yung Hudyo sa laman yun. Nung namatay si Kristo, wala na yung sa laman. Wala nang magiging Hudyo, sabi nga niya. Wala.